Problema ng mga residente sa Barangay Pico sa La Trinidad, Benguet ang Bolo Creek sa kanilang barangay. Mistulang naging tapunan na kasi ito ng basura at idagdag pa ang masangsang na amoy nito. Noong ikalima ng Marso ngayong taon, idinulog ang nasabing problema sa sumbungan ng mamamayan. Kaya noong Sabado, tulong-tulong ang mga kawani ng barangay upang linisin ang ilog.
Uh, Sa ngayon, malinis-linis na, maganda naman yung ano nila, paglilinis nila kasi uh, sinusubaybayan nila yung mga basura, okay naman.
Mas maayos na raw ito dahil wala na rin ang masangsang na amoy ng ilog.
As compared sa mga nakaraang uh, taon, talagang makikita mo yung mga basura, tsaka yung mga patay na mga hayop. Ayun. Eh ngayon, okay na yung nag, mga naglilinis.
Kanina wala nang basura sa creek pero nananatiling marumi ang tubig at mayroon pa ring itinatapong langis dito.
Medyo naman okay naman sila kasi winarningan na may warning naman si Mayor sa kanila eh. Yung uh, na hindi sila may issue ng business permit kung hindi sila magko-comply ng uh, linisan ng mga paligid at saka yung restaurant nila.
Sa kanilang inisyal na investigasyon, nadiskubre nila ang ilang tubo na pinagmumula ng mga itinatapong langis. Yun nga lang, hindi pa nila matukoy kung saan ito konektado.
Meron pero hindi pa natin pa masabi na sila kasi kung naman eh. Under uh, investigation.
Sumulat na ang barangay sa tanggapan ni Mayor Romeo Salda para sa kanilang isasagawang karagdagang investigasyon tungkol dito. Tiniyak naman ng Municipal Environment and Natural Resources Office ang pagbabantay sa nasabing creek. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.